Guys, for today's video, gusto ko lang ipakita po sa inyo ang aking buhok. Grabe yung paglalagas niya, guys. Ayan, ngayon lang po yan. Hay, hindi ko na alam kung normal pa ba to or abnormal na siya kasi grabe.
Former PBB housemate na si Angeli Reposposa nagbigay at nagbahagi ng updates tungkol sa kalagayan ng kalusugan niya ngayon. Mula sa naging Facebook Live nito lamang ng dating PBB housemate na si Lie Reposposa ay mapapanood natin ang update sa kanyang kalusugan kung saan ay ibinahagi nito sa publiko na sa kanyang first day of medication sa kanyang sakit na pulmonary tuberculosis o sakit sa baga ay nakakaranas nga siya ng paglalagas ng buhok. Nanghingi din siya ng advice sa publiko kung normal nga ba ito o isa ito sa mga side effects ng kanyang mga iniinom na gamot. Marami namang mga netizens ang agad sumagot at ang iilan pa ay nagbahagi din ng kanilang karanasan tungkol sa sakit na pulmonary tuberculosis. Narito panoorin natin ang buong Facebook Live ni Lie Reposposa.
Guys, for today's video, gusto ko lang ipakita po sa inyo ang aking buhok. Grabe yung paglalagas niya, guys. Ayan, ngayon lang po yan. Hay, hindi ko na alam kung normal pa ba to or abnormal na siya kasi grabe, sobrang dami niya talaga. At kapag nagaganyan ako, may nakukuha talaga siya. Ayan o. Ayan o. May buhok na naman. Hindi ko alam, baka magpapakalbo na lang ako na ito kaysa ano, titiisin ko tong ganto. Ano din kasi, kapag nagsusuklay ako, ang daming buhok na, ano, tapos ang hirap pang linisin. Kakainis, yan o. Kitang-kita na yung anit ko sa buhok. Ay, naku, grabe naman tong sakit na to. Ay, parang ano naman ako nito, parang sinumpa talaga. Grabe. So, yun guys. Happy days, laban-laban pa rin. Kapoy naglaban-laban maning buhay na yun eh. So, ayun. Ini-advise guys, para mabalik tong buhok na to. Scotch tape. Tapos, i-staple na lang to sa buhok ko ulit. <clears throat> Or, gagamit na lang ako ng wig. Kasi yan, sira na din naman siya. Wala na din to, hindi na to ma-revive. Hello guys! Good morning! So, ang time check natin ngayon is 7 a.m. So, first time kong uminom ng gamot guys para sa TB. At kailangan ko nang gumising talaga ng gantong oras. Inagahan ko talaga para sa gamot na to guys. Kasi kadalasan gumigising na ako ng mga tanghali na, mga 2, mga 12, ganyan. So, para dito, Kailangan ng matulog ng umaga, kumain ng <coughs>
<laughs> You okay?
Yes. Tubig ko na, wait lang. Kasi umaatake. So, <clears throat> yan na guys. Finally, may gamot na ako. So, excited na akong matry to at sana hindi sumakit yung tiyan ko at walang bad effect na mangyari. So, happy days.
Happy days? You ready? Let's go.
Yes.
Let's go.
Yan.
First PTB med.
So, first
Yes.
na gamot. Yan. Color, ano siya guys? Color red. Hindi ko alam anong lasa nito guys.
Color red.
So, malaki siya guys, no?
Okay, go, go, go. Okay, Malaki, yes, we get it.
Okay.
Let's go, let's go, let's go. Yay!
Happy days.
One down, a million to go.
<clears throat>
Right.
Okay, so mamaya ulit guys yung iba. Mga after, ngayon na lang.
Hmm?
Ngayon na lang.
Ayun na lang? Ayun na lang? Okay.
Okay.
So, you do two meds at once?
Ha?
You do two at one time?
Wait lang. I need to chat my <laughs> cousin.
I don't know. Oh, and ask.
Yes. Yeah. Okay guys, that's it for today.
Oh, okay. Right, guys. Bye, guys. This is just behind the scenes, you know, after the cameras go off.
<clears throat>
So, what do we think about this? Is behind the scenes shooting for the movie.
Ah?
Behind the scenes shooting for the movie, like what we, after the camera goes off, what we doing?
Oh. Wait lang.
So she's just on her phone. Me, like I just stand here and hold the camera. Yeah, anyway, bye. New flowers.
Hello guys, for today's video,
Ano kay mag
ayan, naghagpat mi yung malunggay.
We've got some new flowers, guys.
It's not flowers, it's vegetable.
Oh, vegetable.
Yes, I'm gonna put the video here. Yes, it's standing. Okay, you're gonna do this.
I'm gonna do what?
Like this.
So you what, take them off?
And then,
Like this, yeah?
no.
And then after I've taken it off, what do I do?
Like this.
Oh, you just take them off like this and then put them on here.
No.
Hmm?
Like this.
No this, no.
Like this.
Yeah, like the leaf. Put the leaf in.
Okay, go.
See? Like this.
It's easy, like this. Like that. And then,
Oh. Okay, I got you.
or like that.
Like this, yeah?
And then,
Like this?
like this.
Magaling siyang kumanta. Pwede siya sumali sa PBB. Hello po kuya, mag-audition po ako sa Pinoy Big Brother. Ang iambag ko po sa bahay ni kuya ay kakantahan ko po kayo ng kanta 24/7. Kasi magaling po akong kumanta. At hindi hindi po kayo magsisisi kuya kasi kakanta po ako ng matataas na kanta at matutulungan ko po ang mga housemates sa pamamagitan ng aking pagkanta kuya. At sana matanggap po ako kuya para makapasok po ako ng PBB. And kuya, pwede din po ako magsample ng kanta. Kakantahan ko po kayo. Kahit anong kanta po kuya. Unahan ko na po sa pinakamagandang kanta, yung famous ngayon. Akin ka na lang. Meron po kasing level yung boses ko ngayon. Level 1 pa lang po siya. Kalmado lang. Akin ka na lang. With emotion din po siya, kuya. Ang dinadasal sa araw-araw. Sample pa lang po yun, kuya Big Brother. Kaya kung gusto niyo po akong makuha.
What you doing?